Ayun mga kalakbike, diretso pa daw, punta kami ng Antenna Hill. Kakataas lang namin kumain. Eh doon kami galing kanina sa kaliwa. Ngayon diretso kami ulit dito. Nabit, nabitin yung kasama ko. Hindi na yata sanay mag short ride to. Pero ano na, tanghali na, eleven na. Ah, bahala na. Kapit lang kayo mga kalakbike. So ngayon dire-diretso lang kami. Ayan natin kung saan na naman tayo makarating. <laughs> Gising-gising. Oh, pure gold pag-asa. Oh, di ba? Yung pure gold nga may pag-asa eh. Kayo pa kaya? Pag-asa din kayo.
Hindi totoo yan.
Kaya yung mga umaasa dyan, asa lang kayo. Asa sa wala. <laughs> Hindi, meron yan. <laughs> Ayun oh, asa ka lang dyan. Ano, kamusta yung ano dyan? <laughs> May nirereta ako kay Gideon eh. <laughs> Ano kaya? Pansinin kaya siya. <laughs> Ayan, hindi natin sabihin yung pangalan. Ayun, kakaliwa na yata kami rito. Welcome, Barangay San Carlos. Dito ata tayo San Carlos. Tara, tignan natin. Ayun o, kitang-kita na oh. Kitang-kita na. Oh, kita na yung ahon eh. Ayun o, kitang-kita na. Kitang-kita na yung, ayun yung bundok. <laughs> Oh, ayun na. Dito pa lang, ramdam na. <laughs> Ramdam ko na siya. Dire-diretso lang. <laughs> Pull back, pull back. <laughs> Team pull back.
Nagbibiro lang ako, nagbibiro lang ako.
<laughs> Grabe naman. Ito ang pinupuntahan natin.
Ah. Ayun. Yun ang krus. Hey. Huh. Ayun na. Ito na tayo. Ah. Huh. Huh. Grabe din yan. Ano pa ba dyan? Ah. Ito. Dito, hindi na masyado. Sabi, ang taas na rin ito. Yung baba, oh. Ginagawang bahay. Ganda yan pag nagawa.
Oo, tapos muna.
Wala nang flat road ah. Pakyat na. Huh.
Okay lang ganito kahit apat na kilometro pang ganito.
<laughs> Asa talaga dyan. You know. Di ba? Kitang kita lahat. <laughs> Kita lahat. Sana siya nakita nyo rin. <laughs> Hugot pa nga. Eh, ako nakita ko na yung sa akin. Kayo. Sana ganun din. Whew. Kaliwa. Ay, ang daing aso. <laughs> Ang daing aso. Saan tayo pumunta? <laughs> Ang daing aso. Ang daing aso. <laughs> Ang daing suso.
Hindi namin nakakapit mo. Ligo tayo.
May suso sa bundok. Ano kinuha yan? <laughs> <laughs> Kita ko na yung antenna yun. <laughs> Eh, doon pala yun eh.
Parang ito pa.
Ahon kang ahon to.
<laughs> Kaya ako itong dalawang to. Hindi naman matulak.
May off-road bigla. Saan tayo? Grabe naman ta. Baka masikip rin yung daan. Tapos paahon. Sa init. Ah. Nabudol. <laughs> Nabudol sa lakad. Hmm. Huh. Ano ba kasing meron dito? <laughs> Satellite. Huh. Hinihingal na ako guys. Hmm. Praktisan lang yata ito. <laughs> Meron dito. Ah. Pahinga muna ako dito. Ah. Ah. Hingal na ako. Tingin muna tayo sa view kunyari. Ah. Natin bike natin dito. Hmm. Hmm. May hagdan. Hagdan pababa oh. Shortcut. Tada. Pahinga lang ako. Yan. Marian Hill. Hoy. Bilis mo naman. Tumigil ako dun eh. Uy. Ito pala yung maganda. Tumigil pa ako dun. Ha. Kaya lang. Ang ganda rito. Ah, picture tayo siyempre. Ha? Ngayon na. Mamaya wala na yan. Tsaka. Pangit mamaya, dire-diretso na naman tayo. Yan. Ay. Ay. Okay, di ba? Saan kaya yung bahay namin dyan? Saan kaya yung rainforest? Ano kaya yung lugar yan? <laughs> Wala na. Pero grabe. Tanaw ang mundo rito. <laughs> Tanaw ang mundo.
Grabe talaga. Kitang kita yung mundo. Ay, lamig. Ano, una na si Gid yun eh. Excited eh. Nagpicture picture pa ako. Saka ano, tingin-tingin sa video. Yun, pagdating naman dito parang okay na. Flat na. Yan. Marian Hill. Yun. Ito na tayong pinakadulo. Wow. Ganda ng puno. <laughs> Ang laki. Sarap, ang lamig. <laughs> Medyo off-road. Hindi naman siya off-road. Maano lang. Madami. Maraming dahon. Lamig na rito. Lamig na.
Oo, hindi na tayo makakapasok yan.
Ano bang meron doon?
Antena. <laughs> Meralco na eh.
<laughs> Yung antena pala Meralco. Eh doon ang ano eh. Dalawang sasakyan. Meralco. Natin kung may liwanag ang buhay. Ayun, hanggang dito na lang kami. Yun, meron daw dito trail. Off-road na yun eh, pababa. Kaya lang, ano, hindi pwede yung bike ko kasi folding lang yun, baka magkadurog-durog. So, ayun, hanggang dito. Tapos siguro bababa na lang kami. Ayun, pahinga muna kami, soft drinks. Pero yung init kasi. Pero okay rito, maganda. <laughs> Lagi naman maganda eh. Eh, okay din, okay din. Praktisan din ng ahon. Ito kasi medyo malapit, tapos praktisan ahon sa amin. sixteen kilometers, seventeen kilometers, twenty, ganun lang siguro sa amin. Ayun oh, soft drinks boy oh. Ito yung antena. Ayan oh. Antenna Hill. <laughs> Ayan ba o yung ito? Saan yung antena? Ayun. Mamaya puntahan natin doon. Hindi masyado kita eh, naarawan.
Wala sila sinabi.
So ito na yung ano, antena. Ayan.
Ano, sa ano to? Broad, broadcasting satellite.
Broadcasting yan ng antena sa radio yata, radio station.
Parang satellite. Broadcasting transmitter. Yan.
Ayan, broadcasting <laughs> ano?
Transmitter, transmitter.
Transmitter. Ayan, yun yan.
Huwag intindihin ito, pilipit ang dila nito.
So tapos ito ano nga yun?
Meralco yan.
Sa Meralco siya.
Parehong receiver tsaka transmitter daw.
Receiver tsaka transmitter. Ayun yung ano doon. Ayun yung tawag nila doon. Uh, mamaya, balikan natin doon. Uh, tambay muna kami dito.
Ayun. Isa na namang paglalakbike yun ng puro ahon. Grabe yung ahon. Grabe si Gideon, no? Yun. Ayan, siguro hanggang dito na lang kami. Pauwi na. Grabe, yun, yun lang pala yun, yung antena. So may dalawang klase, may iba't ibang klase ng antena. So ang nakita namin doon, yung sa antena ng radio station, tsaka yung antena ng Meralco. Ayun. Okay tayo, okay dito. Masarap ang ahonan. <laughs> Pero mas maganda rito siguro kung marami kayo.
Pero di antena ng T V.
Tapos, ah, tawanan, ganyan. <laughs> Kasi grabe yung mga, grabe yung ahon dito. Up, wow. <laughs> Bibilis yung pababa. So, preno-preno muna. <laughs> Ayun, hanggang sa susunod na paglalakbike natin, ha, tuloy-tuloy lang yung suporta. Please like, share, comment, and subscribe. <laughs> Ayan, oh, may pahabol pa. So, ayan. Ayan natin. Habang pauwi tayo.